Like father, like son, namataan natin ang ikaunang pro boxing career fight ni Jimuel Pacquiao, anak ni former 8th Division champ Manny Pacman Pacquiao. Sa edad na 24 anyos, ang debut opponent na itinapat kay Jimuel ay si Brendan Lally ng Chicago na ginanap sa Temecula, California kahapon, November 30, sa kategoryang lightweight division. Todo suporta naman ang mag-asawang Jinky at Manny Pacquiao sa laban ng kanilang anak. Kitang-kita din ang ekspresyon ng kanilang emosyon sa laban. Bihira makaporma at makahanap ng magandang anggulo si Pacquiao dahil agresibo at hindi hinahayaang makapwesto ni Lally ang Filipino boxer. Ngunit nakakapuntos naman itong si Jimuel sa pagkakaroon ng magandang timing sa mukha at katawan ng Amerikano. Nagtapos ang kanilang laban sa majority draw sa scores na 38-38, 39-37 at 38-38. Hindi man nagwagi ang ikaunang bakbakang naranasan ng Filipino boxer, di hamak na more room for improvement itong si Jimuel Pacquiao. Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.